Hi guys, mo na niya tong bag. Ayan. Yan na. So mo ni siya nga bag guys. Ayan, okay okay ra ni siya ha. Punas-punas ra ni siya. Ayan. Punas ra kulang ani. Mo ni ang kilid. Ana siya, tindog na siya ha. Dayon, mo ni ang sulod na siya sa amin. Na siya sling. So ayan, mo ni ang kawo. Na siya ha. Charlie's and Kate. Ayan. Charlie's and Kate siya. Di ko sure kung original ha. Basta mo na yung tatak. Tapos na siya inani sa, napa siya pocket diri sa kilid. Ayan. Sa likod to siya guys. Sa likod na siya pocket ani. Dinadiri ang marka. Dili ma-adjust iyang kawo ha. Dili siya ma-adjustan. Dayon, ingon ani siya. Isamin. Ay, ano ko. Ana na siya, na siya gamay nga pocket dira. Tapos zipper. Na pa siya zipper pocket dayon. Ayan. Na siya zipper pocket. Oh, sa gusto ani, two eighty lang ni siya, two eighty. Screenshot na lang ha. Gwapa kay ni. Ganan paborito ba kay nako ni, pero di lang kay na siya nako magamit. Di na kay nako hilig. Hmm. Next na to guys is kani. Okay okay gyapon ni siya ha. Online ni siya mga ukay nga namay nako sa una. Tapos kani yang sling, pwede ni siya matanggal. Okay, naglisod ko. Basta matapuso na siya guys, kay nana ra yang kawo. Yan, nana siyang kawo. Round na siya. Cozy and Cozy. Na siya brand ha. Muna iyang sulod. Ayan. Na siya ay gamay nga pocket diri sa kilid kana. Duha ka buok zipper. Wait, sa naglisod ko. Ayan. Duha ka buok zipper niya guys. Pwede siya ni i-handbag lang ninyo. Yan, kay matanggal ni siyang kawod niya taas ha. Makatanggal na siya. Ayan. Hmm, gwapa kay na. Hmm. Na siya gamay pocket po din eh. Labare ko lang ani. Nice pa kayo guys. Oh, two eighty lang gihapon siya, two eighty. Screenshot na lang, two eighty. Next na to guys is kani. Kani siya matanggal ni siya ha. Preloved din siya ni Madam Lucy. Ayan. Sayang man gud ako lang ikuan kay dili pa ko na ako magamit pod. So magwas magbawas na ko gamit diri sa balay kay guot na kayo. So di man kay nako ni siya gagamiton lang pag maglakaw niya. Daghan man sa ko extra bag. Muna yang sulod. Ayan, gwapa ka na siya sa lalo sulod niya guys. Yan na siya zipper pocket ha. Na siya zipper pocket. Ayan. Limpyo kay na. Sa brand ani, di ko sure sa brand ani, wala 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 siya nakabutang pero gaan siya ha. Apila ni iyang bitay-bitay kani matanggal ni siya. Yang laso-laso.
Mm, three eighty. three eighty. Gwapa kay ni ha. Next na to guys is kaning Coach. Ayan. Free love gyapon ni siya ni Madam Lucy. Ako ang nakamine. So mahal-mahal yang baligyaan ni sa kuha. Kay nagamit naman ako ni, ayan na siya kuan. Pila na nako na yung nagamit guys. Oh, di na po siya sling. Na siya sling. Pwede niyo siya i-handbag, pwede po niyo siya i-sling bag. So na siya design diri nga susi, pero wala na ni siya susi apil. Yan mo na iyang sulod, pang-angay ra siya gagmay og. Pero maigo gyapon siya diri iPhone ha, mga dagko nga kuan iPhone igo gyapon na siya dira oh. Igo gyapon na siya oh, isa kadangaw nako. So na siya sling apil. Mahal-mahal may palit ako ani oy. At three eighty lang gyapon, same lang gyapon sila to isa. Pero sosyalon pa kana ha, gaan kay ni siya nga Coach. Ayan. Original siguro ni kay, kay Madam Lucy man ni. Mm. three eighty gyapon siya guys, three eighty. Next guys, kani is Prada. Ayan, Prada. Okay, okay ni guys ha. Okay, okay. Paano ni siya? Handbag lang ni siya, wala siya sling. Wala siya sling. Pero gwapa kay ang sulod. As in, sa iyang kilid-kilid na siya zipper. Napo siya zipper gyapon dire oh. Ana zipper. Ayan, lalom. Pwede niyo dire sulod ang cellphone. Yan, tapos napa siya zipper din he. Tapos kani, tapos na siya pandre oh, kanang but ana niya, lock. Mm. Working yang zipper guys ha. Yan. As in kanindot. Nindot kani siya oh. two hundred lang ko dire guys, two hundred lang, two hundred. So guys, next na to is kani. Ayan. Pang travel bag siya kung natoy mga baby nga mga puya. Gwapa ilabi ng baby girl. Sis, gwapa kay ni siya guys. Oh, magatog center. Magatog center, dako-dako pa ni siya. Pwede mo pang biyahe pa kayo ani guys. Pang biyahe pa kayo. Ayan. Mm. Handbag, pwede po niyo siya i-shoulder bag. Na po siya kawo taas. Ayan. Dako ni siya ha. Oh, duha ka dangaw sa kuha. Cute lang kayo siya guys. Kana siya sandal pang baby girl. So, yung nani plain, mahayloon kayo yung mga gatas diha, mga diaper, mga extra nga gamit. So, kani guys, hatag lang nako ni siya og. Ayan, wala man siya kuan o, nalabhan na po nako ni. Wala ni nagamit guys. Gipalit-palit lang nako ni pero wala na ko nagamit. Ayan. So, kani siya guys, hatag lang nako ni siya og two eighty na lang ni. Gwapa kayo. two eighty na lang. So, next na to guys is kani. Ayan, kasara na ko ni nagamit kaduha, murag ana ra kato nag-travel mi paingon og Siargao, Surigao. So mo na akong gamit. Oh, nagmotor. Cute kay na siya guys. Na siya zipper. Ayan. Siya zipper sa gawas. Kuan siya ha, kanang kuan siya bag di siya malapsan og ulan o tubig. Kuan siya leather. Kanang magulang pa gyud sa leather. Ayan ah.
Mm. Tulo ka, duha ka compartment, na zipper, na na open, na dako dinhi, tapos na duha ka side pocket, ayan, gagmay. Baga kay siya kuan sulod. Muna yang sulod, guys. Oh. So kani, na siya duha ka gagmay sa kilid-kilid. Ayan. Hatag lang nako ni siya og three hundred lang ko ani, guys. Gwapa kay ni siya. three hundred lang, three hundred. Cute kini siya nga backpack. three hundred. So next na to is kani. Kani guys, wa pa gyud ni sukat na gamit. Taas ni siya og kawo ha. I-open. Taas ni siya og kawo. Ayan. Ma-adjust pa na siya dira, ma-adjust. Na siya zipper dinhi. Yan, working zipper na siya sa likod. Then mo na iyang sa sulod. Na siya open zipper. Na zipper, na siya zip, open zipper, zip zipper pocket, na siya open kilid-kilid nga pocket sa tunga. Na siya. Oh. Hatag lang nako ni siya oh one eighty na lang ni guys, one eighty. Next. Sudlan na nag cellphone, igo diri ang cellphone iPhone kay mo na akong tigamit gud guys. Pag wallet or cell, uh, cellphone ra akong dalhon, magmotor, mo na akong gamit. Ayan. O, duha ka buok pocket niya ha, then napod siya dinhi oh. Lalom na siya. Oh. one hundred na lang ni guys, one hundred na lang. one hundred na lang. Next, kani guys, wa pagyapon ni siya nagamit nako. Yan. Nani siya sling ha. Yan na siya sling. Okay, okay ni ha. Okay, okay. Na siya zipper pocket sa tunga. Two compartment. Ayan. Oh, one fifty na lang ni. one fifty. Okay, okay. Pindi-pindi siya. Pindi-pindi. one fifty lang. one fifty. Next na to guys is kani. Louis Cardi. Ayan, pang office bag. Na siya zipper diri sa likod ha. Na siya zipper. Gwapa ka ni siya kawo guys. Mo na akong tigamit. Ganahan kay ko nimo gamit. So daghan mo ko ginani pog style. Ayan, gwapa kayo siya guys. Igo diri ang laptop or tablet. Ayan, igo diri ang tablet nga tablet. Ayan, na siya zipper pocket po. Then open. Diri makuha na, masulod na siya sa mabutangan na siya diri kilid-kilid. Ayan, na siya pocket sa kilid-kilid. So ingani siya guys. Ayan. Nalang siya gamay pakpak ha. Pero gamay ra kay na, mabutangan ra na siya cutex. Ayan, gamay ra na kayo. two eighty lang, two eighty. Next na to guys is kani. Wa gyud ni siya nagamit nako. Ipalit lang ko, ganahan ko sa iya pero wala jud nako ni siya nagamit. Sukad.
Wala ni nagamit sukad, guys. Oh, na siya pocket dara. Nani yang sulod. Maigo diri ang folded payong ha. Na siya zipper. Gwapa ka na sa sulod, limpyo. Mali pa palit na ko ani. three hundred. three hundred na lang ko ani, guys. three hundred. Next guys is kani. Dili ni siya ukay ha. Brand new ni siya palit nako. Kaso nangakuha na yung sling. Naguba lang yung kawo. Ayan, kilid-kilid na huso lang. Ayan, mo ni iyang kawo sa kuan ha. Diri sa kilid. Ayan, mo ni siya. Sling ni siya do kabuok diri sa kilid oh. Itaod na lang niyo ni siya. Ayan, brand new ni siya nga kuan ako ha. Marc Jacob, ayan. Tapos mo po niyang isa ka ana siya. Nara yang sulod, guys. Ang gwapa kay siya. Ibo pa na kay kuan ni. Ay, gwapa kay siya. Cute kayo, guys. Muna yang kawo. Tapos og kani, na po siya extra. Naga po siya extra nga kawo. Um, hatag lang nako ni siya og kay ayuhonon man niyang kuan yang kawo one eighty na lang, guys. Hangyo na na siya ha, one eighty. Next na to guys is kani. Ayan, hinayid si. Brand new ni siya palit ako guys ha. Ayan, na ni siya. Wala siya damage ha. Duha ka buok pocket niya. Ayan, kilid-kilid. Hatag lang ako siya og two hundred. Pwede ni siya i-handbag, pwede pa siya i-sling. Matanggal yung sling. two hundred lang, two hundred. Next na to guys is kani kilikili bag ni siya guys ha. Kilikili bag, ayan. Tigamit po ni nako. Mo ni siya. Di na siya zipper din ha. Zipper pocket na siya, zipper pocket. Tapos pag zipper po ni siya din. Ayan. Lock. Na. Ayan guys, kani. Nice, gwapa kani siya. Brown na yung color. one eighty na lang na siya. one eighty. Next na to guys is kani cute. Ayan. Matanggal gyapon niyang kawo ha. Ganahan kay ko ani guys. Kita mo ani sa akong mga picture. Sige na ko siya ginagamit. Ayan. Ana siya, masudlan siya cellphone, wallet, igo ka siya dinhi. Then lipstick, pwede pa kaayo. Cute kay siya. Muna yang dili lang ma-adjust ang sling ha. Mm. one fifty na lang ko diri, one fifty. one fifty. So next na to guys is kani si Perla. Si Perla, char. Paborito gyapon ako ning tigamit guys, lantawa. Dili ma-adjust iyang sling. Inani siya. Ayan. Alang siya damage guys ha.
Naa lang siya gamayng damage. Ayan, diri lang sa kilid-kilid. Pero kung pang fashion lang ninyo, dili ra na siya makuan. Ayan, dili ra na siya sa kilid. Kira na kayo. Oo. Pang fashion lang. Mao na yang sulod. Igo ra siya masudlan og cellphone og gamayng wallet. Ana siya na din ha. Ayan. Tapos dili siya makita, dili ra makita yang yang damage sa kilid. Ana siya oh. Kanina lang duha oh, apel. Pa-free na lang ni, pa-free na lang ni isa. Ayan, hatag lang nako ni siya og one eighty na lang ning duha, one eighty. Inanaw ni siya pag open guys ha, i iabot lang na silang duha, ayan. Iana lang. Mm. one eighty na lang ning duha. So kani oh, sudlanan niyo og balon. Ayan. Sudlanan pwede siya paana. Oh, sudlan na siya. one eighty na lang ni silang duha guys.
Screenshot na lang nyo guys and isend sa comment section.